Hi! Magandang araw sa inyong lahat ng mga ka-ages dyan. Ayan. Kumusta na kayo? At ito naman balita natin, no? Kasi nga, meron akong uh, video doon na ang idol natin si Juliet. Di ba? May post ko na isang araw na marami talaga nagpapa-picture sa kanya. And then, meron doon nag-comment na isang netizen na yun pala ay isa niyang dati kasambahay. Na isa siya mga nagpatunay na three years na nagtrabaho doon kay Idol Juliet na which is uh, na super bait daw talaga ng Idol Juliet natin. And of course, napaka-generous daw talaga yun. At saka, kung hindi daw siya nag-asawa, siguro andun pa rin talaga siya sa, sa kay Idol Juliet. O, di ba? Tapos, yung bawat uwi niya daw, no? Bawat uwi niya, talagang marami daw binibigay si Idol Juliet sa kanya para dalhin niya sa pag-uwi niya. So, yun nga guys, no? Napakaswerte ng mga tao na sa palibot ng ating Idol Juliet. Siyempre, of ages, di ba? Kasi silang tatlo magkapatid, mababait yan sila eh. And then, nakakatuwa talaga yung ganung bagay na uh, lalong, lalo natin siyang hahangaan, lalo natin siyang susuportahan dahil sa kanyang kabutihan. Kasi yun talaga ang nakita ko kay Idol Juliet. Prangka siyang tao kasi, hindi siya mapagkunwari, hindi siya na feeling, um, ang tawag ito, yung perfect, talagang pinapakita niya kung ano talaga siya. Uh, on and off sa, sa camera. Yun kasi ang naramdaman ko sa kay Idol Juliet at yun talaga ang nakikita ko sa kanya. Kaya ramdam na ramdam ko din talaga yung way niya ba. Dahil ang way niya kasi parang yun nga, kwela, yung prangka, nakala mo astig, pero sa puso, talagang may puso talaga siya. Kaya until now, mahal na mahal pa rin siya ng mga tao. At mahal na mahal sila ng masa. Yun ang mahalaga. Kaya sa matagal, marami na mga mga sikat na na parang wala na lang, di ba? Pero sila andyan pa rin. Minahal pa rin talaga ng masa. It's because dahil sa kanilang ugali. Kaya kung sino man yung umangat dyan or sumikat ka man, kaya panatilihin mo na talagang maging humble ka, panatilihin mo yung maging mabuti ka pa sa kapwa kasi para manatili kang mahalin ng mga tao. Ayun lang. Maraming salamat. Yan, February one and two, kanilang concert. Ano pang hinihintay nyo? Go na! Bye!